Di ba? Oh, sinungaling ka raw. But, Captain Anuba, kung ikaw ay nagpapalit ng dolyar, ng pesos sa dollar, ano naman po yung pinakamalaking pinapalit sa iyo na pesos to be converted to dollars?
Pinakamalaki po, 30M po.
Ilan?
30M po.
Lakas.
30 po. 30M.
Kumain ka na ba? <clears throat> Kumain ka na? Hindi pa.
Hindi ako makakain, Your Honor.
Pakilapit lang yung microphone, Kapitan.
Eh kasi ang hina mo magsalita eh.
30M po, Your Honor.
Ilan?
30 po.
30.
30 M. Ilang dolyar yun?
Hindi po ako matandaan, Your Honor.
Ha?
Di ko po ako
Kung sa 50, $1.5 million.
Basta ako pagka-utos, wala na po ako.
Ha?
Pag na ano na po, wala na po akong ano. Hindi ko na matandaan, Your Honor. Di ko tigko-convert ng ano.
So, sino ang <clears throat> nagpapalit sa'yo ng 30 million pesos?
Doon po kay nanggagaling kay Uballes, Your Honor.
Kay Uballes.
Yes po. <clears throat>
Oh. Sa tingin mo, kanino naman kinuha ng isang sarhento yung amount na 30 million?
Wala pa akong idea, Your Honor.
Ha?
Wala pa akong idea, Your Honor.
Pero sino nag-abot sa iyo?
Si Uballes po, Your Honor.
Sergeant Uballes. Do you deny that also, Sergeant Uballes?
Yes, Your Honor.
Yes. May I move, Mr. Chair, for consistent lying to cite in contempt Sergeant Uballes?
Second.
There's a motion to cite in contempt Sergeant Oballes for consistently lying before this committee in violation of Section 11 of our Rules of Procedure governing inquiries in aid of legislation. Duly seconded. Hearing no objection, the motion is approved. Sergeant Oballes is hereby cited in contempt.